Basahin natin yung awit thirty-seven, thirty-seven, one to forty. Huwag kang mabalisa dahil sa masama. Huwag mong kainggitan liko nilang gawa. Katulad ng damo, sila'y malalanta. Tulad ng halaman, matutuyo sila. Umasa ka sa Diyos, ang mabuti ay gawin. Ang mabuti gawin, at mananahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak, pag nagtiwala ka'y tutulungang ganap. Ang kabutihan mo ay magliliwanag, katulad ng araw kung tanghaling tapat. Sa harap ng Diyos ay pumanatag ka, maging matyagang maghintay sa Kanya. Huwag mong kainggitan ang gumiginhawa sa likong paraan, umunlad man sila. Huwag kang mapupuot ni mababalisa, iyang pagkagalit iwasan mo sana, walang kabutihan na makakamtan ka. Ang nagtitiwala sa Diyos mabubuhay, ligtas sa lupain at doon tatahan. Ngunit ang mga mas, ngunit ang masamay ipagtatabuyan. Hindi magluluwat, sila'y magpa, sila'y mapaparam, kahit hanapin mo'y di masusumpungan. Ngunit ang maaamo ay matitiwasay at magiging ganap ang kapayapaan. Ang taong masamay laban sa matuwid, napupuot siyang ngipin, nagngangalit. Ang Diyos nagtatawa lamang sa masama, pagkat alam niyang ito'y mawawala. Taglay ng masamay pana at patalim, upang ang mahirap dustait patayin. Ngunit sa sariling tabak, mamamatay, pawang mawawasak pana nilang taglay. Kahit kakaunti ang salaping hawak ng taong matuwid, pagkat naghihirap, mahalaga ito sa yamang santambak ng mga masama, buuin mang lahat. Pagkat ang masamay papanghihinain, ngunit ang mabuti ay kakalingain. Iingatan ng Diyos yaong masunurin, ang lupang minanay di na babawiin. Kahit na sumapit ang paghihikahos, di mararanasan nila ang magdahop.
Ngunit ang masama'y pawang mamamatay, kaaway ng Diyos tiyak mapaparam. Tulad ng bulaklak at mga halaman, para silang usok na pailan, paiilanlang. Anumang hiramin ng taong masama, di na ibabalik sa kanyang kapwa. Ngunit ang matuwid na puso'y dakila, ang palad ay bukas at may pang-unawa. Yaong mga taong pinagpala ng Diyos, ligtas sa lupain na kanyang kaloob. Ngunit ang mga sinuman na kanyang sumpain, sa lupaing yaon ay palalayasin. Ang gabay ng tao sa kanyang paglakad ay itong si Yahweh nang upang maligtas. Sa gawain niya ang Diyos nagagalak. Kahit na mabuwal siya ay babangon, pagkat ang alalay niya ay Panginoon. Matanda na ako't mulang pagkabata, sa tanang buhay ko'y walang nabalita na sa taong tapat ang Diyos nagpabaya o ang anak niya'y naging hampas lupa. Sa lahat ng oras, bukas pa ang palad sa pagkakaloob sa mga mahirap. Kapalaran niya ang nagiging anak. Ang mabuti gawin, masama'y itakwil, at mananahan kang lagi sa lupain. Pagkat yaong bayang wasto ang gawain ay mahal ni Yahweh, hindi itatakwil. Sila'y iingatan magpakailanman. Ngunit ang masama'y ihihiwa, ay ihihiwalay. Ang mga matuwid, ligtas na titira at di na aalis sa lupang minana. Ang mga matuwid madiwang mangusap at ang sinasabi nila'y pawang tumpak. Ang utos ng Diyos ang nasa sa puso, sa utos na ito'y hindi lumalayo. Ang mga taong masama'y laging nag-aabang sa taong matuwid ng upang mapatay, ngunit hindi naman ito babayaang mahulog sa kamay ng mga kaaway, di rin magdurusa kahit ipagsakdal. Manalig ka sa Diyos, utos niya'y sundin. Ikaw ay lalakas upang ang lupain ay iyong matamo, at ang mga taksil ay makikita mo na palalayasin. Ako'y may nakitang taong walang habas, gusto'y ang sarili kilanling mataas. Kahoy sa Libano ang nakakatulad, Lumipas ang araw, ang aking napuna, nang ako'y magdaan, ang tao'y wala na. Hinanap-hanap ko'y di ko na makita. Ang taong matuwid ay inyong pagmasdan, mapayapang patuloy ang, ang angkan. Ngunit wawasaking lubos ang masama, lahi lipulin sa balat ng lupa. Iingatan ng Diyos ang mga matuwid, ililigtas sila pag naliligalig. Ililigtas sila at kanyang tutulungan laban sa masama. Ipagsasanggalang sapagkat kay Yahweh nangungubling tunay. Kaya ganun. Ito yung pampatibay ng, ng ating pananampalataya sa Awit thirty-seven, one to forty. Saka meron pang pampatibay din sa ano, matataas na kasi yung ano eh, sa sa Awit ninety-one. Awit ninety-one hangga Awit ninety-one, one to sixteen. Siyang nag-awit ng pagtitiwala sa Diyos. Siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa kalinga niyong makapangyarihan. Makapagsasabi sa kanyang Panginoon, muog ka't tahanan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Ikaw ililigtas niya sa panganib, sa umang na bitag, at kahit anumang mabigat na salot, di ka magdaranas. Lulukuban niya sa lilim ng kanyang malabay na pakpak. Ang kalinga niya ay matit ang kalinga niya ay natitiyak mo na ikaw ay ligtas. Iingat, iingatan niya't ipagsasanggalang pagkat siya'y tapat.
Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay, maging sa pag maging sa gagawing pag maging sa gagawing biglaang paglusob pagsapit ng araw, ni sa ano pa mang darating na salot pagkagat ng dilim. Di ka matatakot sa kasamaan mang araw kung dumating. Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang sanlibong tao, sa iyong paligid ang bilang ng mga patay maging sampung libo. Di ka matatakot at natitiyak mong di ka maaano. Ikaw ay magmamasid at sa panonood iyong mamas- mamamasdan, yaong masasama ay makikita mong pinaparusahan. Sapagkat si Yahweh ay iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan. Di mo aabuting ika'y mapahamak at walang daratal kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Susuguin niya ang maraming anghel, sila'y silang susubaybay kahit saang dako ikaw maparoon, tiyak iingatan. At sa kanilang palad ay itatayo ka't sila'y magtata- silang magtataas nang hindi masaktan ang mga paa mo sa mga sa batong matalas. Kahit na tapakan mo ang mga leon, ahas na mabagsik, di ka maaano sa mga serpenteng leong mababangis. Ang sabi ng Diyos, aking ililigtas ang tapat sa akin, at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Pag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at aking at, at kung may hilahil ay sakluluha, sasakluluhan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y Bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakatitiyak na ang tatamuhin nila'y kaligtasan. Ang ganda ng Bible, ano, mga Bible text to, mga Bible verse na binasa natin sa Awit ninety-one, one to sixteen. Kaya ganun. Sana meron kayong natutunan at sana din magpatotoo kayo upang maligtas tayong lahat tungo sa buhay na walang hanggan.